Mga ka-idol, siya lang naman po si Rosmar. Nagsimula po siya mga ka-idol sa pagiging vlogger. Mga kalodi, small vlogger at ngayon po mga kalodi ay multi-millionaire na po siya. So paano niya napayaman yung kanyang buhay? Mga kalodi, nagsimula siya sa pag-vlog and syempre mga kalodi, nang siya ay kumikita na sa pag-vlog, siya po mga ka-idol ay nag-invest ng ibang business. Yan po yung sinasabi ko sa inyo mga ka-idol na kapag kumita kayo dito sa pag-vlog, kailangan niyo pong i-invest sa ibang business dahil ang pera ay madali pong maubos yan. Kaya po marami pa rin po mga vlogger ngayon ang kumikita ng malaki pero hirap pa rin po sa buhay. Kasi mga ka-idol, wala pong proper manage ng kanilang mga kinikita sa pag-vlog. Lahat naman mga ka-idol, kahit po sa trabaho, kahit po malaki ang inyong kinikita sa trabaho, kapag hindi ka po marunong mag-manage ng pera mo, hindi ka talaga makakaipon. Pero mga kalodi, tandaan nyo, yung mga maliliit lang pong kinikita, sinasahod, sila pa yung umaasenso. Kasi namamanage po nila maigi yung kanilang mga kinikita. Ibig sabihin mga ka-idol, wala sa laki, wala sa liit. Pero kung kaya mo kumita ng malaki, mas okay. At kaya mo pang i-handle ito, mas okay. Dahil mas mabilis mo mapalago ang iyong buhay. And syempre, mas mai-inspired natin yung mga maliliit pa lamang po nagsisimula sa vlogger dahil sila mismo ay nakatingin din syempre sa mga umaasenso na mga vlogger. Ibig sabihin, kung isa ka sa mga nahihirapan ngayon, pagdating ng panahon, ikaw ay umunlad dito sa pag-vlog. Syempre, dahil po sa mga pinagsama-sama ng business, isa yan sa mga magiging magandang kwento sa kanila. Kaya ikaw na nanonood ngayon, ikaw, oo, yes, ikaw po, huwag na huwag kang susuko dahil marami na akong kakilala na sumuko na at talaga namang hindi na sila nagka-interest mag-vlog. Alam mo ba kung bakit? Kasi nainip sila. Inisip nila na kumita agad. Samantalang noon mga ka-idol, nang tayo ay nag-Facebook, Facebook, nag-upload, upload lamang, wala pong chance na magkaroon po tayo ng earnings dito sa Facebook, ay baliwala lamang. Ngayon na nagkaroon tayo ng chance na pwedeng mamonetize sa Facebook, pwedeng kumita, dahil hindi pa kumikita ay sumuko na. Mga kalodi, huwag na huwag niyo pong gagawin yan. Ang sabi ko nga sa inyo mga ka-idol, ay kailangan mo lang i-enjoy. Yes, ikaw na nanonood, kailangan mo lang i-enjoy yung pag-upload ng mga video para hindi ka mainip. Dahil lahat ng sumuko, ang kanilang naramdaman ay yung pagkainip. Yes, yung pagkainip. Maniwala ka, pag nainip ka at hindi ka na nag-i-enjoy dito sa pag-vlog, susuko ka rin talaga. Yes, susuko ka rin talaga dahil marami na po akong nakita na sumuko. Kaya kung gusto mong umasinso sa pag-vlog, tuloy, tuloy, tuloy ka lamang. Kahit mahirap, kahit wala pang nakikitang senyales na mamonetize, go mo lang yan dahil naniniwala ako sa right time. Malay mo, itong twenty twenty-three ay hindi para sa'yo, pero pagdating ng twenty twenty-four, yun ay para sa'yo naman. Maniwala ka, bilog ang mundo. Kung nasa ilalim ka ngayon, Baka next year, nasa ibabaw ka na rin. At syempre, paalala po sa lahat, kung ikaw ay nasa ibabaw ngayon, huwag na huwag kang magpapakamataas dahil hindi laging nasa ibabaw. Sabi ko nga, bilog ang mundo, pwede ka rin bumaba. Okay, kaya laging magpakumbaba para itaas ng ating mahal na Panginoon. So yun lang mga ka-idol, huwag na huwag pong susuko. Kaya ka siguro napapanghinaan dahil inuuna mo yung pangarap mo. Dapat unahin mo si Lord para yung pangarap mo ay kusa mo yan makukuha at magiging madali ang lahat sa iyo. Dapat si Lord po ang unahin natin. Okay? So yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga new viewers ko dito, new followers ko, at sa mga hindi pa naka-follow, ayan, kung gusto niyo pa ng mga topic ko dito, tutorials video, mga tips, ayan, motivational speech, follow nyo na ako dito sa aking page para sa sunod na i-upload ko dito na video, ikaw po ay maa-update. So yun lamang.